Wa, ako rin nagsulti.
Totski Vlog.
Vlog. Basting.
Ayan. So, tara, let's go. So ito yung bahay ko sa inuuwian ko ng galing trabaho, boarding house. So medyo malayo, mga 15 kilometers. So service natin bike. Ayan, bike natin. Ayan. So, paggawas na tayo sa gate natin. So ayan. So mag-ano na tayo. So ayan. So titingnan na natin yung dadaanan natin kung matraffic o hindi. Tara, let's go. Ah, sa'yo pa.
<laughs> Ah, mga ira.
Oo. <coughs> So dahan-dahanan tayo kasi yung linagyan natin ng kamera natin medyo magalaw. So dahan-dahan lang tayo. Pare! So dito na tayo sa eskina. So <coughs> So dito tayo dumadaan araw-araw guys, papunta sa ating trabaho. So Mandaue Looc ito. Dito tayo dadaan sa tinatawag na Cambaro Street. <coughs> Nagalaw kasi yung pa natin, kamera. Yung nilagyan ng kamera. So, alas 5 na pero mainit pa rin. So yan guys, makikita nyo yung tinitirahan ko rito. Medyo masikip yung mga kalye rito. Kaagi na yung motor, tricycle. Kasi parang public dito kasi.
Public din to, kaso lang talagang sikip-sikip ang bahay rito. Kaya medyo magkaroon ng sunog rito. Medyo alanganin makasulod ng fire truck dito kasi masikip. Nahihina na tayo kasi ang kamera natin magalaw. Nahinay, dahan-dahan pala. <coughs> Pasensya na guys kasi inuubo tayo sa palagay ng mga panahon dito. Umuulan, uminit, kaya inuubo tayo. So yan guys yung dinadaanan natin. Maraming motor, maraming nakapark. So tingnan nyo. Yan. Kita nyo guys, ang sikip talaga. Alas 5 na pero taas pa rin yung araw dito. Yun ang e-bike. Ang pamasahero ng estudyante yung e-bike. Ah, ito na, nagkagulo na. Wala na tayong madaanan. Bigayan na lang. Bigayan na lang ng daanan para makadaan. So ayan, dito na tayo sa eskina. Bali Highway. Ayan. So ang tataas pa, 99 pa yung green na go. So matagal pa. So ganito ang mga sistema rito sa Cebu. Talagang traffic, oh. Kita niyo. Talagang traffic guys. Talagang traffic oh. Ayan. 99 pa kaya hindi tayo makatawid. Green pa yung stoplight.
Sige daw. So nagtabi tayo kasi magdaan ng ano, multicab. Pasok pala dahil sa ano, eskina.
Oh.
Ang daming naka-standby oh, na patawid sa kabilang highway. Ayan. Talagang grabe talagang traffic. Ganitong oras. Kasi labasan ng mga estudyante. Grabe guys ang traffic dito sa Cebu. Parang sa Manila rin. Bumper to bumper yung truck, yung sakyanan. Grabe talaga guys. Wait lang. <clears throat> 123 pa ang go. Tagal pa. So 98, 97 pa. Alas 5. 83. Tagal natin dito guys. Lipat tayo, lipat. Ayan na, go na.
Grabe oh. Sus. Grabe talaga guys ang traffic. Grabe talaga. Kasi itong sa takiliran ko, National Mandaue City Central School. Central School pala dito. Mga para sa mga elementary guys. Central School. <coughs> So ayan. Dito naman tayo sa pangalawang eskina. So ayan. Nakalusot tayo. Thank you. Kaya medyo maaga-aga ako umalis kasi pag ganitong traffic, malilate tayo sa ating trabaho.
Mga kababayan, tagumpay ang anumang paghahanda natin kung wala ang tulong po ninyo.
So ayan. So ito ang Plaza Mandaue.
Hiling din namin ang inyong kooperasyon, inyong disiplina, pagmamatyag at bayanihan bilang responsableng mamamayan.
Oh. Oh.
Kooperasyon sa mga malawakang ensayo, pagsunod sa mga babala at tagubilin, tulad ng agarang paglikas.
Parang si Marcos to ah. Itong simbahan guys. So dadaan tayo rito. So maayong hapon sa inyo tanan diha, Senyor, Papa, Mama Mary, Papa, maayong hapon. Salamat na tagaan mo ko sang lakas at lakas loob sa aking pang-araw-araw. So salamat talaga sa inyo. Lord, thank you. <coughs>
Higit sa lahat, bayanihan sa pagtatalakayan at pagtulong
Polisiya pa rito. Talagang alerto ditong Mandaue. Hindi mawala ng mga pulisiya dito. <coughs> Ayan guys. Nakaalis na tayo dun sa ating simbahan. So dito naman tayo pangatlong eskina. Ayan. Punta ito sa tinatawag na palengke ng Mandaue City. Ayan.
So ito ng Mandaue public market. Ayan. So traffic rin dito sa public market ng Mandaue. Kita nyo naman guys kung ano ka mga tao rito, bulbul. Kanya-kanyang racket. So ayan guys, oh. Grabe. Pangapat na kanto yung dinaanan natin. So ayan. Oh. Ito. Talagang traffic talaga rito. Ayan, magaganda oh. <laughs> Yun ang mga magandang babae rito sa Cebu guys. Galing siguro yun sa dito sa loob sa Colonade. Bali Colonade Public, mga groceryhan ba? Malaking groceryhan dito sa public market ng Mandaue. So yan guys. So dito pala yung amigo ko. Amigo!
Yeah.
Ayan ang kaubang ko sa trabaho, si alias Bugay. Pero sa iba sang department na assign. Ako sa Department of ano yun?
Miguel,
Tipulo, Biri-Biri. Siya sa One Wharf siya na-assign. So operator din kagaya ko. So thank you. Una ko pre. Alas 7 ka rin, alas 6. Aba, dugay pa pala. Yun, kaubang ko rin yun. So, diyan lang sa nag-standby. Palipas oras ba? So, thank you. So, ito guys, panglimang iskina na to, pro highway na tong madaanan natin. So, talagang mag-iingat tayo rito kasi talagang maraming sasakyan dito. Ayan, highway oh. Ayan. <coughs> Grabing sikat sa araw. Ang taas pa rin, alas 5 na. So, yan.
Mga tarantado kita highway. Tumawid ng mga buang. Sagasaan kayo, boy. Nako. Go pa naman. Ingat tayo kasi iisa lang yung buhay natin. Ingat lang tayo lagi. So, walang araw dito, walang disgrasya guys. Kaya tayo, magmamanman tayo sa ating mga gawain o pagbiyahe natin araw-araw. Kasi nagbabike lang tayo pero parang masagasaan din tayo kung hindi tayo marunong magpasensya, hindi tayo marunong mag tabi-tabi sa ating daanan. So, kasagaran dito, ang madisgrasya, motor, mga biking, mga siklista, muning binubundol ko ng mga malalaking sasakyan dito. Kaya mag-ingat lang tayo lagi. Ayan. Paspas tayo kasi ulan-ulan. Kasi kanto to eh. Yan. Parang cross na daanan. Delikado. So ayan guys. Medyo malayo-layo pa tayo. So ayan. So yan guys. Kayo nang bahala sa aking channel. Support na lang. At paki-share, paki-like, and paki-subscribe na lang sa aking channel. At saka sa FB ko, paki-support na rin. So dito tayo sa channel naka-focus masyado eh. Kaya paki-support na lang po yung channel natin. So ayan, malapit na tayo pero malayo pa rin yan. Yung building na yan. Yun. Yung sa harapan natin na building, yun ang puntahan natin. <laughs> Tinda si Manong ng mga kakanin. Kita yung malaking beer na yan sa building na yan. Diyan ako nagtatrabaho bilang isang operator.
So mahigpit ang ano diyan, mga tao diyan pumapasok, hindi basta-basta. Saan kami na empleyado, hindi basta-basta kami makapasok dyan pag hindi kami kumpleto. Naka life vest, naka hard hat, naka steel toe, naka mask. Talagang kumpleto talaga kasi sa guard pa lang hindi ka na makapasok pag sa guard, sa gate ka makaano. Oh, grabe traffic guys. Ayan na, go naman. So ayan. Yung dalawang traffic enforcer, mga maritisan. Nagmamarites din. <laughs> Okay! <laughs> Hala! Oh, ayan. Mag-stop tayo rito kasi highway. Ah, go. Langanin tayo. So, stop tayo muna. Huwag tayo magaya-gaya sa kanila kasi sakyan sila eh. Ayan oh, go. Go papunta rito, highway. <coughs> Kaya maghintay tayo. So ayan guys. Kita niyo rito ang lagay ng Cebu rito. Talagang maraming sasakyan. Ayan. Oh. Sige. Talagang go pa talaga. Ayan oh, makikita mo yung